Harap natin kay Raray. Raray. Oh, kakain. Oh, kain. Oo, oo.
Tama na, makikita niyo yan.
Parang dito.
Parang dito, oh.
Teka, huy, yung ko pa ang buhok ko. Wala ko ba mag-vlog ka habang nakain? Uy, natatakot si Bonnie.
Eat, guys.
Kakain na tayo. Kakain. Another bloopers ni Raray. Kanino kanin to?
Ito. Ito.
Ay, kanino to? Nalagyan mo na agad ako. Hindi mo ko sinasabihan. Ay, galing mo din.
Ito tayo na.
Puti ko. <laughs> Ray, Ray, Ray.
Na, na-video mo yan.
Sige, sige, Ray, kuha lang. Sige, Ray, kuha lang, ha?
Dito niyo po ilagay, oh.
Ah, hindi na, hindi na. Hindi na, hindi na. Ah, ay, dapat kita din kayo, kaya naka...
Doon nga.
Doon nga. Ayusin mo, Ben. Ay, oh, bili, oo. Oo, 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 oo. Sabihin mo, kamusta ang pagpapaiyak sa akin? Tanungin mo. Tanungin mo ganun.
Laba.
I-interview mo. Sabihin mo, kamusta ang pagpapaiyak sa akin? Mm-mm. Ang puti ko, para akong kukunin ni Lord.
Hi.
Para akong walang dugo.
Hello. What's up?
Mm. <laughs> Zinom na sa pagmumukha.
Ako, di ba? Tita L B kasama ako hindi.
Ma! Ma, ba't ka? Ba't sana kasama ka kami hindi? Bakit? Kasama lang ako.
Kad.
Ma, hanap tayo.
May sasakyan lang ah. Huwag ka pagbaga. May sasakyan.
Ay, inubusan ta. Be, inubusan tayo ng pusit, be.
Oh, may maghanap tayo. Maghuli kayo sa dagat.
Ay, ma, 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 kamusta daw ang pagpapaiyak mo kay Raray? <laughs> Papayakin ko daw ulit.
Ayoko.
Ming!
Hi.
Yan ang higit.
Pa-open mo.
What's up, vlog? <laughs> Ano yan?
Ano, follow.
Please follow.
Ano yun?
<laughs> Pindutin mo yung ano, screen.
Mm. Dito mo tayo swim. Ano ba? Here or here?
Mm. Pwede mo
Ayaw mo din niya.
Please follow Manoy Jude on Facebook.
And YouTube that. <laughs>
YouTube dot com, ma'am.
Hi.
Ito na naman kami ni Raray. <laughs>
Please follow Manoy Jude in Facebook.
Mm. Ano pa ba? Saan pa ba may ano si...
Nakita mo kahit hindi.
Hi, vlog. Please follow Manoy Jude in Facebook. <laughs>
<laughs> Eh, follow nyo na, follow nyo na.
At ito, Kate Jason, Maybe Aytona.
Hoy, wala. Ano, May?
Yun naman kapangalan niya. <laughs>
Naampun na ako niyan eh. Kapatid niya na daw ako.
Ryle! Hindi naman mapag ka naman.
And this is Brownie.
Sabi ko maligo.
His name is Brownie.
Pakilala ka. Brownie May.
This is Bye.
Brownie.
Brownie.
Brownie May.
Mama.
Ayaw.
Ayan na, Brownie May.
Pakita mo si Mama.
Mama. <laughs> Pasik daw.
Si Brownie May. Peram. Mm, okay, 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 okay. Okay, bigay mo yan sa iyong mama.
Mama.
<laughs> Ayan, nasa si Brownie May. <laughs> Brownie May.
This is Brownie May. Brownie May.
<laughs> Lahat lagyan mo ng May.
Kapatid yan ni Sheila.
<laughs>
Ni Alay sa May.
Alay sa may pala.
Ni Rai sa May.
Nanay.
Hmm? Nanay ka dyan.
Ang tawag sa'yo, Rai Sama.
Bago ka dyan pakita.
Ano eh, Kali May. Or you May.
Nining May. <laughs>
<laughs>
Kapatid yan ni Raisa May.
Ito tayo. Tabi po. Tabi, tabi po.
Yan, si Nining May.
This is Nining May.
Alam, pagdating
Ay ka sa vlog, Nining. Nining May.
Si Kali May, bilhin ako eh.
Karen May, it's eating.
Si Oreo May.
Oh no. Oreo May.
Buntis yan, buntis.
Mm. This is Tita Casey May. <laughs>
May May.
This is Bebang May.
Bibi.
Si Bray, si Bray.
Sheila May. Kate May.
Lahat tatagay may May.
And
Papa May.
<laughs> Pati Papa Pig.
Papa Mama May.
<laughs>
Yeah.
Yeah, Tito Dante! Tito Dante May. <laughs> Si Kapay.
Ikaw ba?
Si Bye May. Bye, Brian.
Lahat na, lahat na may May.
Nanta May May ang inay. Inay.
Pinakita na ako yan eh.
Inay May.
Inay May.
Yun, si Kapay oh.
Uy, ano ba yan? Naka-record yan dyan.
Yung patong eh.
Hanap mo sa bata nila.
Arkin Jace May.
Arkin Jace May.
<laughs> Init.
Oh.
At nabilog ang una, flat siya yung parang parang pan siya, ang itsura niya. Grandeya.
Nangiti ka lang dyan kanina eh.
Gulong lang siya agad.
You're sorry. Ah, ah, ah. Nasasama siya sa helmet mo, ma. Tama ka sa ninang?
Oh, ba't hindi nakulot yung nasa?
Mga sila sila pala, gabiyak doon sa
Ba't yung nasa picture hindi na ano?
pag natuloy, alam ko.
Eh?
Smile, smile.
Aba,
Ay, hanggang
Kailangan ko
naglalandi ka ng laway.
Marunong din mag ano.
Ah.
Smile, smile.
smile.
One, two, three, smile!
Smile.
yung pinadalawa niya, ginawa ng tolda.
Ngipin mo, Keta. Pakita mo sa kanila tit mo, bili. Sabi mo, yan po, may tit na ako. Pakita mo tit mo, bili. Yan po, may tit na ako.
Huh?
Ah, <laughs> yan, ngiti siya. Vlogger ka din ba paglaki mo, Nonoy? Ah, Nonoy? Vlogger ka din paglaki mo? Oo.
Yok, iyak.
Yung helmet kasi gustong gusto niya.
Parang,
Wow!
ng mabagal.
Tara.
Baka yung kukumbuyan namin mawala, mauna na. <laughs> Hindi na namin makita kung nasa.
Cry.
Malong, malong pa naman lusot niya sa mga traffic traffic.
Tut, tut, tut. Nasa mo si Brownie May? Ang ginagawa ni Brownie May doon? Ang ginagawa ni Brownie May doon? Kinakain nun. How?
Hello, apir. Uh, eight minutes.
Kanina pa yan, simula yun ng ano.
<laughs> Nagawa mo sa ulo ko?
Yung refilan mo, yung dami mo.
Pagkain.
Ano? What is it?
Nanay ah.
Nice. Nice.
May may set.
Bye. Ay.
Patayo na naman oh. Maguko na naman ito.
Hindi ka, hindi ka, babe.
Ah.
Parang black ang mata ko. Ano ba?
Ah, tingnan mo. Ah, tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Hindi nakataas. Ito.
Ayaw na niya. <laughs>
Tama tayo ko.
How do we stop this? Ikaw ang cellphone ko. So, nanghuhu- manghuhula siyang password. Yun o. Bananay! Bananay! Ah, bananay namang iyan! Bananay. Kita ka ba? Kitang-kita ka dyan.
Maya, baka may bisita kayong taga ibaba.
Banan. Bananay.
Tuloy daw sila eh. Kaya ko na ang akin ng kumuha na. Sabi ko nga yung gariyak nga raw ko yung
Oh! Bilog pa na na ilaw?
si Eva.
Talbo, nakandadamit ko oh. Maliligo na lang ako.
Saan kayong dalawa?
Hindi yata mga natin ito si Eva eh.
Eh!
Napunta.
Ipapastop ito daw. Si Pato Way! <laughs> It's Eliza Way! <laughs> Nakita mo na sa Eliza?
Ay, magiging na.
Uh.
Ninang May.
Mabilis lang.
Ha?
Ball namin.
Ball na
Ball namin! Ball namin!
Ball.
May bola yan!
Oo nga, may bola nga. Ball na.
Anak ko eh. Araw pa lang.
Hindi na natapos sa kakakain.
Wala pa siya.
Hindi na tumapos.
It's my farm.
<laughs> May pam. Yung ano?
Di ba dumating sila yung alam niya?
May pang ano ba?
Nauna na pa yata yan.
May pam. Puro may na.
Oo, no sila.
Gio, ano ba yun? Gio Pam?
Hindi, oh.
Ay,
Ano, si Telmo
Ong
Gio.
pala ngayon?
Oh, pa.
Ong Pam.
Sila?
Ang kay Raray May Pam.
May Pam.
Pag nagawa nga ng page si Raray, ah, May Pam.
Yan eh.
Naiinumin mo itong bunang.
Atres yata sila nagpunta doon eh.
Kalate. Oh, yan.
Isa.
Matamis.
Ah, dose.
Grabe nga, nakakaduling naman na eh.
Yung malikam umbrella.
Yung talent ko.
Maligo ka na pati. Iwan na ka na dito.
Oh, isang libo na pala.
Ayan. Happy may.
Kape. Kape May, oh, Kape May. Kape May.
Coffee mate, coffee mate.
Kape May. Imbis na,
Ito.
Coffee mate.
Ano kaldereta?
Coffee mate.
imbis na Coffee Mate.
Nasaan yung ininuman?
Kaldereta May.
Coffee May. <laughs>
Kasi magka...
Yung kanin May.
Kanin. It May Pam.
Are, bulalo.
Please follow a page May Pam. <laughs>
Wala pa, wala pa. Gagawa pa lang.
Nagawa pa.
Hindi mo mamaya na ako.
Hmm, nakapo, hindi, ipopost daw yan ng Tito Jude kapag wala na dito para daw hindi natin maano.
Ano? Sino yun?
Yup!
Ano ko na agad.
Brownie! Miming, ma'am, nagkain ka na ba gabi?
Ball namin.
Mm, bol namin.
Mahaan. Saan ka mo kumuha ng tubig?
Ball tapos namin.
Oo, oh, bol namin. Ah, bol namin.
Ball namin.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Oo, pala.
Bola nyo.
Oo. Hindi mapala ang bol namin.
Ball namin.
Get me some water.
Sa bagay, bilog naman talaga ang bola namin.
Painom na. Wow.
Get me some water. May gana ako dalawa sa mukha.
Pinuay na lang po talaga sa mukha.
Para, oh, pa, ba't naman ganito ang kulay ko? Para akong po, walang dugo. <laughs>
Ay, lapit mo sa mukha mo, kuya dun. Lapit mo sa mukha mo. Nag-inom daw si Edric ng ball namin. <laughs> O, tas ano ga, bilog baga din yun.
Oo, tama. Oh, oh. Ano kinakain mo?
Alin ba yung yan?
Kaldereta May with Kanin May.
Mineral water maiba na. Hindi man maano. Hindi man yung maano.
Kutsara May? Yun si tatay? Tatay May?
Maano man yan yung ano
Baka mamaya may, may
Sarado na yata ito.
Naka-sealed man? Sealed man?
Si ano?
tatawag ng ate bago naging ate May.
Si Bunonoy! Si Bunonoy!
Bono may.
<laughs> Arkin May! <laughs> Maribel!
Marvic May. <laughs>
Naging M. Naging M.
M M?
Ay, Kali May, sabi.
Kali May.
Kali May.
<laughs> Kali May.
Sa amin ang kali, kalabaw.
Yeah. Yun, may kapangalan ka pala, Kali.
Wala na, naibenta na.
Kalabaw ni Ninang.
Yan po, kaya po Kali pangalan niyang Kalikot.
Ah, okay.
Pinangalan ni Ninang.
Sinunod sa Casey.
Ha?
Kali.
Mm.
Casey, Kali. Yung, yung binigay niyo baga, si R C baga.
Titay, sino na daw sa pangalan mo yung ali?
Yung pinagalan ni Kuya mo. Casey. Ay, R C. Naging Casey.
Hindi mo na inubos yung sabaw ng iyong bulalo.
Where is my water, Brian?
Ano, ano, ganun yung tubig na nanay mo.
Wala.
Doer.
Doon.
Tinapon mo na yung baso?
Doer. Der daw. Doer. Doer daw.
Wala nang ano, baso?
Ay, baga kanina ba yan?
Ay,
Malinis man yata yun.
Sakto lang pala.
Ay, siya ba nag-inom dyan?
Sakto lang pala kapag ano. Ano pa nila?
Bahay namin may line.
Peppa Pig.
babaw daw yung tayo sa ano.
May?
May line, hati.
O yung mga bag nyo.
May Pig.
Kaya pa magkuya pag Okay pala ito. Mamaya na lang kuya. Mamaya na. At maliligo pa.
Sarap.
Andun pa yung mga gamit na to.
Ah, nasa yun po si Manoy Jude. Hawak ang kanyang baby.
K K B na lang. Kanya-kanyang bit-bit.
Akala ko'y kanya-kanyang bayad.
Si Bono May.
Kanya-kanyang bili.
Ay, mama. Ba, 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 ba.
Bono May.
Yan, yan.
Bono.
I-follow nyo na po yan sa Facebook. Yan.
Si Banay Jude.
Si Manoy Jude. <laughs>
Papaluin yung Facebook.
Palo, palo ka na, palo. <laughs>
Paluin niyo yung Facebook.
Ang cute ni Arkin, oh. Ang baby.
Palo.
Baby.
Paluin na daw yung Facebook.
Ito yung nakaharap.
Pag tinanggal mo yung W sa huli, ano?
Ha? Ano yan sa'yo?
Palo.
Nakaba?
Hindi yan nakaback.
Kalime!
Oo, oh, nasa si Kalimay. Meow. Ba? Pwede si Brownie May, oh. Brownie May.
May, may.
Oh.
Lalaki, si Brownie, naging,
Ay, inaway si Brownie May.
naging, nagkami kasi, lalaki ba kasi Brownie?
Oh, bro. Chu. Okay lang yan.
Nagkami.
I- I-montage mo si, ano. Yan.
Edric, Brian, asikaso na nga.
Yeah.
Iwanan ka dito sa eh, kulit mo eh.
Si Tatay May.
<laughs> Nanay May.
Ano yung tubig niyan?
Ito si Nanay May. Nagliligpit si Nanay May.
Ito, oh, nilandi ni Bibi May.
Baso May.
Bebe May.
Bebe May.
<laughs>
Bibi May.
Baso May.
Louis May pala.
Francis May.
Louis May. Ay, Lu, uh, Louis J.
Louis, Louis J.
Francis.
Francis May.
May, J, Louis J.
Complete. Ang sa iyo. Doble natin yung May May mo. <laughs> May May.
Raisa May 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 D I Toma.
Watch me whip.
May, May, May.
Watch me May May.
May May May.
<laughs>
Kaka, kaka-recycle lang po sa <laughs>
Naman sa hospital.
G M A.
G M A.
<laughs> Sa eight Bulaga.
Ay, di na tayo.
G M A ka ba?
T V five na sila. Pati ang ano, ang, eh, eh, ang ano, ang Showtime, at Showtime.
Sino may dito?
May sama ka sa amin ba maglilibot?
Sige, maglibot kayo dyan.
Lilibot, mag-vlog kami. Hi, Arken!
Arkin May!
Ah, sino yan? Sino yan? Pogi-pogi naman. Eh, mahilig ka pala sa camera.
Tata.
Hmm?
Eh! Tasama tayo.
Siya, rice, naghuhugas.
Uy, magkasikaso na kayong dalawa. Saan pa kayo pumunta?
Ay, maliligo na dapat. Ligo na kayo dyan.
Tata. Aalis na tayo.
Ano tayo? Di tayo kasama. Yeah. Pasok na, Ray. Ray, sakay na agad, Ray.
Eh,
Pasok na tayo.
sarado.
<laughs> Ray, pasok, Ray! Ray, pasok na, Ray. Ayan. Web.
Uy,
O yun, me.
it's Meme May. <laughs> Meme May.
Me, May. Me, May. Tayo na sa wag niyan. May sungay pala.
Ano lalaki?
May, May.
I wanna May May May.
Doon, sa bahay niyo, sa taas.
Taas.
Doon sa amin, doon.
Oo.
Maglilipat-lipat. <laughs> Papakita natin ang elementary school. Tapat lang ng bahay namin.
Let's go, guys.
<laughs> Pakita mo yung daan.
Let's go.
Pakita mo yung daan.
Someone is sunod-sunod us.
<laughs> Hoy, Brownie May, baba.
Yeah, si Papa. Brownie. What you mean, eh? What you mean, eh?
Saan? Patay naka zero point five.
What you mean?
Sige. Uy, manok May. There. Ayun. Parang mga sano sa helicopter, oh. Paamba!
What we win?
Ano ba, tita? Ano ba, tita?
So guys, pa-chill-chill lang kami dito pero may mga activity na talaga kaming pending.
<coughs> Puntahin natin sa court. <laughs>
Gigi, gigi, hanggang court tayo. Uy, harap mo na dyan, elementary school.
Hindi, punta muna tayong court. Punta muna tayong court bago tayo umikot.
Oh, Tan-agan Elementary School. Ay, naku po. Harap mo naman doon sa school. Ay, sa school sa ano? Hindi, sa papuntang court. <laughs> Simbahan.
Our chapel.
Chapel.
Chapel. May white band ko kung ano na tayo.
<laughs> Ano kaya?
Ice water. Mineral.
Ice water mineral. Ng kagubatan. The kagubatan.
The nature. <laughs>
Nature. It's naturing.
Uh, yan na yan. Tara na, let's go.
Init guys. Ganda ng langit.
Bablog na kami. Kita niyo yan?
Our nature here is Tan-agan.
Eh, punta na kayo.
<laughs> Pinapunta sa Tan-agan. Saan naman sila tutulog?
Sa kalsada.
Kalsada daw kayo tutulog. Daming dalang aso. <laughs> Uy, si ano? Si Hotdog. Si Hotdog. Hotdog, aso yun. Si Hotdog.
Hotdog. So guys, ngayon ay mainit na. <laughs> Yung init ay nakakasunog.
O yan, si Hotdog, si Hotdog. Hotdog!
Hotdog! Hotdog po. Dahil sa bahay ng aking
Oh, ito, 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 ang aking mga monenging.
tita. Si Ginger.
Hindi yan.
Si Pepper. Si C J.
Si Tres, nasaan si Tres? Nasaan si Tres?
Si Tres. And si Sheshe.
Ay, si Sheshe. And
Si Toby. Ayan. So tara na, let's go.
Ano to, guys? Anong halaman to? It's bayabas. Ay, hindi pala!
Ay, ito. Bayabas nga yan.
Bayabas niya.
Ay, ito, guys.
Ano is?
It's Ate.
Saging.
Ano sabing atis yan, te?
Hotdog. Hello to our vlog. Hello.
Nga, ito ang pinakamahaba nating vlog. <laughs> Yung kahapon.
Anong dala-dala mo?
Sako po.
Sako.
Lagyan po ng, ewan ko. <laughs>
Basta ako na namin kayo.
Guys, tulungan nyo kaming hingin tong camera. <laughs>
Video niyo kami.
Hindi nyo kami budget.
So this is our life here in Tanagan.
Ipakita mo yung daan. Daan natin yan. Ah, kakunti lang yan. Kaya yan. Oo. Yun, si Chicken May. Ayun, si Chicken May.
Full of mangoes. <laughs> Full of
Oh, Lincoln Ligard. Ito niyo yan, si Lincoln Ligard.
Yan si Kapay.
Huh.
It's Kapay.
Ah. Ano yan, Luis, hindi ka pa nalilego.
Mm.
Ayan, tawagan siya.
<laughs> One, two, three, smile.
Nilibot din ko namin ang bahay.
Smile. Smile. Sige. Isain kami, oh.
Eh! Nasaan ang kabit mo? Ang garo naman yun.
Annyeong!
Hindi, ang pangit ko dyan. Ang, ang ano ng mukha ko.
One, two,
Hi, vlog. One, two, three. Smile.